Idol, kilaw tayo ng bisugo. Ah, gutom na, tanghalian na ito. Nami-nami yung bisugo, kilawin. Manamis-namis. Tapos yung ulo mga idol, pa dito yung mga tinik. Shoutout ko pala si Renalyn Dispenser po dyan. Shoutout, shoutout po sa inyo. Mga mga gagayat. Ulo pa talaga sa ano. Yummy yummy ito, yummy yummy. Medyo nakadala kami ng ito, gasa na sa dagat. Ito, dagat. Yung pang ano. Medyo ako lang isa magkain muna ngayon. Eh, magkita yung, may dala akong sibuyas, isang, isang pirasong sibuyas. So na yan, eh, ako, ako lang kasi magkain. Medyo gutom na. Sabay isa isa sa dagat. Dagat lang nating ano. Itong, di ko napiga na si, ano. Suka doon dyan, suka. Para manamis-namis. Wow. Hindi ko nakalimutan ko yung salamak ko.
May kalamansi, kalamansi pa. Kahit sa dalawang piraso lang. May luya. Yung, oh, yung mga panahon, grabe ka dilim. Kaya doon sa dagat, ah, malinis naman dagat, panghugas sa dagat sa pagkilaw. May kunting ano, pitik ng bitsin lang. Hindi masyado ako nagabitsin, eh. Oh, goods. Tapos, kamayin ko na lang. Okay, atak na ako, atak. Ibaon to yunti. Let's go! Sabay nyo kumain. Mm. Hindi tayo ng kanin ko, bawas ng konti. Maya pa, maghapon ako eh. Yan. Ako isa dito eh. Kaya shout ko pala lahat sa mga ano ko yan mga vlogger, maraming salamat sa mga suporta sa aking manonood sa aking videos. Thank you, thank you. Ito ako sa may P L. Shout ko pala yung mga team, team ko dyan sa ano. Ah, sa G C ko. Kasi tayo, dito ako sa laot ngayon eh. Kaarya. Na ano ko yung Karyachin. Yung ano ko dyan, team. Ah, thank you, thank you. Ah, maraming salamat po sa ano. Bye-bye.